Good morning mga guys! Welcome naman sa aking YouTube channel. Ay, mailaw. Kasi maano, reflex yung ilaw. Kaya dito tayo. Maliligo ako, kagigising ko lang kasi nagising ako ng maaga dahil nagsalod ako ng mga tubig. Yan, punong-puno yan. Yan, lahat. Ito, puno. Pati sa C R. Puno din lahat doon, oh. Kaya mamaya, konti. Tapos kuligo, maliligo. Punta ako sa, ano guys, sa... Saan ko to ilagay cellphone ta? Baka mahulog. Pupunta ako sa palengke, bibili ako ng ulam. Kasi kanina parang nakaramdam ako ng panghihina kasi naramdaman ko na-stress ako guys. Na-stress ako. Ang dami kong iniisip. Na-stress na naman ako kasi ang daming ano. Alam niyo yun, ayoko nga i-stress ngayon nga may sakit kasi ako. Mabilis ako maano, mabilis ako ma-emotional. Kaso lang, hindi naawa sa akin tong mga to. I-issue-issuehan ako ng mga kung ano-ano dito. Ganito ako, ganyan-ganyan. Tapos, kapag gipit, sa akin lumalapit. Hindi naawa guys, hindi nila naunawaan ang aking sitwasyon. May sakit na nga ako, kaya nga gusto ko ng tahimik dito sa bahay. Gusto ko nang kami na lang dito sa bahay para wala na akong marinig-rinig na ganito, ganito, ganyan. Wala nang mangangulit dito, wala na akong obligasyon, yung mga ganyan. Pero may mga issue-issue na mga ganyan-ganyan. Kaya na-stress ako mag-isip kasi hindi ko talaga maiwasan na ma-emotional. Lalo na yung tipong tinutulungan mo, tumutulong ka, tinutulungan mo dahil naawa ka, dahil kailangan, tapos ikaw pa ang magiging masama. Kaya bahala na si Lord. Hindi ako perpektong tao. Hindi ako perpektong tao guys, pero alam ko yung tama at mali. At may panindigan ako nga klaseng tao. Kaso lang, kapag nasumbrahan na yung kabaitan mo, tinatraidor ka na. Tapos pag oras ng kabukingan, hindi na aamin. Kaya mahirap. Kaya mas mabuti pa yung prangka na tao kasi alam mo pa kung saan ka mag-iingat. Kaya yun naman po guys, maliligo na ako para makaalis na ako. Happy, happy Wednesday everyone! Pupunta tayo ng palengke. Dala pa ba ako payong? Galing iinit na yan mamaya. Kasi kapon di ako nakapalengke. So ngayon na lang ako mamalengke mga guys. Let's go! Kita-kits tayo mamaya. Ang ganda ng weather.
Guys, bumili ako ng ano, isang ray ng bigas, one twenty-five. Bumili ako ng ano, Star Margarine, pulo na patula, sibuyas, ahos, bombay, okra. Ay, ay, naano ng ating hipon. Ay, bumili ako one hundred na hipon. twenty. Sampo. Sampo ding alugbati. Ayan. Lulutuin natin ngayong araw ng ulam. Diba? Gawa ko na guys ang kalabasa guys. Hinati ko lang. Tapos ang patula. Maglaswa ko guys. Maglaswa. Alagbati, alagbati. Ayan. Tapos ito yung bawang. Mas gusto ko yung may bawang, masarap. Tapos sibuyas, sili. Ayan. Kalagyan ko ng hipon. Kunti lang yung ilagay kong hipon kasi yung iba, i-ano ko na yung isahon ko na yan. Ito ko yung hipon guys. Yung kalahati, i-ano ko, ilagay ko yan sa gulay. Butter nilagay ko. At Star margarine. Ayan. Sibuyas at bawang. Isunod ko mamaya yung ibang gulay. Takpan muna natin. Ito yung ihalo ko. Tira kanina. Yan. Ihalo ko yan sa mamaya para masarap ang ating laswa. Yan, ilagay ko na itong okra mga guys. Okra. Tapos ang sili. Lagay tayo ng hipon. Para mag-yummers, yummers.
Luto na mga guys. Ayan. Ating nila. So, umuusok-usok pa. Usok-usok. Oh. Umuusok pa mga loves. Mm, ayan. Ang ating sabaw for today. Thank you for watching. Ayan na guys ang ating ulam. Oh. Ito yung, ayan, kain tayo. Tapos kanin. Kain tayo mga loves. Ay, kutsara di. Istuga na. Naka-open dito. Isira mo itong pinto.
Kaon na.
Kain tayo. Sira mo pinto doon. Kain tayo guys. Mm. Mainit pa, mainit pa.
Iluga man na.
Mm.
Mana man.
Hindiin. Sunshine. Sunset. Ayan. Oh. Libot-libot si Bibi sa sunsetan. Sunset ka ba? Sun.
Ito mga guys, alas, alas sais po to ng gabi guys, pumunta kami, naglalakad kami ni Ronila.
Mm.
Tapos yung tindahan na yan guys, yan sana yan banda, yung sa gilid, ayan, ayan, ayan. Di na yan. Pinarintahan na yan. Yan sana ang rintahan ko dati kung di ako nakabalik ng Manila. Ako sana ang mag-restaurant, restaurant or kalenderya dyan guys. Kaso lang nakabalik ako Manila. Tapos dumaan ako dito sa aking kaibigan kasi bibili ako ng uling, hinihintay ko kaso lang wala pa siya. Kaya hindi ko na lang siya hinintay dyan. Tapos pinuntahan nila ako.